Ah! Wow! Ayan guys, lumabo yung tubig. Ano meron? Oh, dalawa. Ito guys. Itong isa pusit, itong isa needlefish. Sandali. Okay, yun. Ayun guys, oh. Ya, atun. Tinamaan. Ayun guys, ayan, ito. Talagang sapul na naman. Ito yung pangatlo guys. Sa wakas, nakunan din natin. Yan. Yeah. Ah, oh. Oh. Titira na naman. Tingnan natin kung yun. <laughs> Yan. Ito guys, ito yung unang balanak natin. Oh. Easy. Ito. Yun, tinamaan. Ay, sapul. <laughs> Sapul guys. Yan guys. So guys, ready to wear na siya. Ayan, biyaheng laot na nga tayo. Kasama natin. Siyempre guys, si kasamang Danilo ay naiwan lang muna ngayon sa Bambang. Ayan guys, yung nagniningning na syudad ng Tacloban City. Alright, at sa likod naman natin ay yung napakaganda nating tulay, San Juanico Bridge. Ayan. <laughs> Ayan guys. Yan. Shortcuts na yan. Sayang di natin nakunan yun. Ayun guys. Dili, Tod. Dili. Dili yun. Yan guys. Ah.
Sungod, Captain, sungod.
Oh.
Pero kaya?
Oh. <laughs> Oh. First catch natin guys. Yan. Pupumiglas pa ng konti. Yan. Yun. Yan. Sana mamaya makunan talaga natin yung mismong pagtumpok. Right? Yan guys, ilaw-ilaw na ulit. Yan guys, kaliwa't kanan yung ilaw natin. Okay, yun. Ayun guys, oh. Ya, atun. Tinamaan. Ayun guys, ayan, ito. Talagang sapul na naman. Ito yung pangatlo guys. Sa wakas, nakunan din natin. Yan. Yeah. Ah, oh. Oh. <laughs> Needlefish again. Pangatlo. Yan. Ito guys. Ito guys, mas maliit lang siya. Pang-apat na huli. Ito guys. Ops.
Late na naman tayo guys. <laughs> Pagbukas natin ang camera, sapul na siya. Yeah. Guys, may namamataan na naman dito. Buksan natin yung ilaw. Uy! Maliit. <laughs> Maliit yun, maliit. Sobrang liit yun guys. Si kasamang Totoy guys, ayan. Tumabi siya sa atin. Ayan guys, nag-uusap sila sa waray-waray na lingwahe. Tira na naman. Tingnan natin kung yun! <laughs> Yan. Ito guys, ito yung unang balanak natin. Oh. Easy. Oh. Guys. Ayan guys. Kanina, needlefish lang yung nahuli natin kanina. Ngayon, meron na tayong isang balanak. Ito guys, hindi pa kalakihan, mga kalahating kilo pa lang ito. Pero okay na din guys. Kauna-unahang balanak natin ngayon. Yan. Una. Ito! Yun, tinamaan. Ay! Sapul! <laughs> Sapul guys! Kapag padagdag na naman tayo. Ito guys, mas malaki itong huli ngayon. Yan. Tignan mo, nakanganga oh. Yeah. Oh. Oh. Bali, sa tiyan siya tinamaan guys oh. Isa, dalawa, tatlo, limang tama. Yan. Eh. Guys. Oh. Ito guys, kakaiba naman. Hindi siya needlefish guys. Mas maliit siya sa... Dili, tot, tot. Hindi na lang. Ayan guys. Isda na naging... Sayang yun. Oh. Oh. <laughs> Yon. Syaro, wala nang kawala yun. Dito sa likod, tot. Papatay. Ako. Ito, dito. Sisa, ibaba na lang, tot. Oh. Yan. Yan. Tulo ko yung ilaw natin. Kalsada. Guys. Nagpapatay-patay na yung cellphone natin. Ito guys, mukhang nakadali tayo ng mas malaki ngayon.
Ito guys. Wow! Ito guys. Oh, dito to. Dito, dito. Ito guys, jackpot tayo dito. Oh. Oh. Ito na guys, yung pinakamalaki talaga. Ito guys, oh. Wow! Kung kailan tinitipid na natin guys yung battery natin, palubat na tayo. Nagsisidatingan yung mga malalaki. Guys, oh. Sayang. Hindi natin nakunan. Meron na naman dito guys. Mabubunot! Aray! Nandito sa likod ko. Ito guys. Oh! Pasok! Oh! <laughs> Putang laki! <laughs> Guys. Oh. Salamat ka. Muntik ka. Nasugat ng tayo guys. Nasugat tayo dito. Eh, daplis lang pala yung tama. Oh. Oh. Aray! Nangangagat. Ayan guys, kinagat tayo sa binti. Ayan guys, kinagat tayo sa binti. Oh. Ayan. Ito mas maliit. Ha? Ayoko nang magpakagat ulit. Oh. Ayan. Ah! Wow! Ayan guys, lumabo yung tubig. Ano meron? Oh, dalawa. Ito guys. Itong isa pusit, itong isa needlefish. Sandali. Nadala na tayo sa... Nakagat na tayo kanina. Itong isa guys, pusit. Oh. Guys. Yan guys, kasisikat lang Ni Mr. Moon, alas 10 ng gabi. Kaya ayan, unti-unti na din tayong hanggang dito na lang muna tayo guys. Ayan, si Mr. Moon. Dahil medyo mas magiging matumal na din itong paglutang ng mga needlefish at saka agwas dito. Dahil nga magliliwanag na yung karagatan. Yan guys. Okay. So at least meron na tayo pang ulam ngayon at saka bukas ng umaga. Yan guys, sa kabuuan. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yan. Ito yung pinakamalaki natin guys. Tingnan natin dito sa kabila si kasama. Nakahuli pa kaya? Yan, meron din naman.
Ay, malaki din yung sa kanya guys.
Guys, meron din siyang balanak. Yun, yung mga isda niya guys, nasa ilalim din.